Uh, hindi po siya open ang likod. Bali, may cover po siya. Yan. So, kakabitin po natin. At bali po si Uh, good morning mga katisoy at sa ating pong minamahal na mga viewers. So ayan mga katisoy, at update po tayo dito sa shop po. At bali po ngayong araw po ay magkakabit po tayo ng ating uh, na-finish na po na project na hanger cabinet po. So bali natapos ko na po yung ating ginagawa na hanger cabinet po. At ito na po siya mga katisoy. Yan. So may handle na rin po siya. Glass po yung kanyang uh, inilagay po natin pinto. Dito naman po ay ano lang po siya, stucco po, dahil ito po yung mismong paglalagyan po ng box po, yung safety box po. So bali ito naman po yung isa mga katisoy. Ayan. So ito po yung kanyang design. Ayan. Yan, ang height po bali nito mga katisoy ay four po, four feet po. Ayan. So ito po, may butas po siya. Yun, para sa safety box po. So bali ang pinto po nito ay kaya open po ito, sliding po mga katisoy, yung glass na sliding po. At ito naman po yung kanyang uh, ilalim po ng lababo. Ayan. So pail din po siya at medyo maliit lang po siya. At ito naman po yung isa po nating project pa. Ayan. Yan, four feet lang naman po ang haba nito. Ang height naman po ay three feet. So ito po yung kanyang loob. Ayan, may hati po siyang shield isa. So doon naman po ay dalawa mga katisoy. Yan. Simple lang po siya. Bali kulong po yan mga katisoy. Wala po siyang uh, hindi po siya open ang likod. Bali may cover po siya. Yan. So kakabitin po natin yan mamaya mga katisoy. Pag naikabit na po natin yung uh, yung dalawa pong yun, tsaka yung pong ilalim ng lababo. So ayan, nakakagayak na rin po yung ating gamit. At inintay lang po natin mga katisoy yung sasakyan. Update po tayo mga katisoy mamaya pagka nandiyan na po yung sasakyan, pag tayo mag-install na po. So ayan mga katisoy, at narito na po yung ating ay kakabit po at naikarga na po natin. So yan. Bali dalawampung piraso yan mga katisoy.
At bali po si William po ang kasama natin, tsaka si Archie. So ayan, at update tayo mga katisoy mamaya. So ayan mga katisoy, at narin na po yung ating ikakabit po dito sa baba, ah, sa kay Queen. Ayan po. <clears throat> So bali dyan po tayo magkakabit po. Ayan. Sa dati pong pinagkabitan natin. Uh, tinihintay lang po yung ilabas yung sasakyan po. Gawa ng hindi po tayo kakasya. Ayan. Shout out po sa ating mga viewers. Yan. Maraming maraming salamat po sa nag-subscribe at nanonood po ng aking videos. Yan. Thank you po. <clears throat> So bali makulimlim po ngayon mga katisoy. At inagahan na po natin ang pagkakabit mga katisoy kasi may kakabit pa tayong isa na maliit. Kaya inagahan natin. Tsaka na oh, nag-uulan po. Ayan. Dagim po. Ayan. At eight na po kami nakapunta dito sa ano po. <clears throat> Mahaba pala yun. Mm. So yan mga ka-rich, ito na po yung ating hanger cabinet po at in-install na po namin. So yung isa po din ay hindi pa po, ipapalo pa po natin. So ito po yung isa. At ito po ay inuna po namin dahil ano po siya dito sa corneran po ng kada ano po siya, kaya inuna po namin na rin. Dahil mahirap po pagka hindi po natin inuna rin. Mahirap po kasi ari corneran sa pader sa pader. So, at pinasa na po namin.
Kaya. Kaya, kaya ka.
Tu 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 tu.
Oh, inyo.
Wala mo ako, wala na kasi. Wala mo ako ah.
Wala support ano.
Hmm?
Kapag Christmas party na.
Ah. Ay, ngayon pa lang ata yun. Sabado.
Tayo sa ano sa Pasko? Tagaytay.
Sa?
Tagaytay.
Nakamas ka sa
Mag-isa doon.
Oo nga rin.
Mga, mga ano, mga magsama ng single. Tama si Katisoy.
Gago. Sama ko nga si ano dun. Chloe.
Chloe, baliw.
Kami sa People's Park.
Chloe sa gabi.
Hmm.
Brando sa maga.
Christian sa umaga.
Yeah, baka sa'yo nga basahan.
Chloe sa gabi, Clarence.
Ha? Ano na? Oo.
Sana di magbago ang iyong pangarap. Wala na. Wala na Lunes.
Pasko na.
Kailan ba Pasko?
Kita ko.
Anong araw?
Wala.
Ha?
Wala. Next, next week na yun.
Ha?
sixteen yun, Lunes.
Next week na?
Next next week.
Sama ko lang sa engineer mamaya.
fifteen. Ay! fifteen, oh, next next week.
Ay, si Peng pala sinasama mamaya.
Saan?
Gino.
Saan?
Di baba.
Kanino?
Birthday eh.
Yun na.
Ah, uh, ano? Di parang iba na.
Mm.
Sana Pupunta. Pupuntahin si Anjo.
Si Anjo ay
Hatching ako. Ito, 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 natin. Sana di mag... Kita ko dyan ah. Baka sabihin, nagdadasal ako rito.
kita man. Ha?
Baka sabihin, nagdadasal.
Bakit? Sibatan natin yun. Sisibatan natin ito.
Ha?
Sisibatan pa natin.
Sana di magbago.
Yan, tungtong konti. Oh, pa yan. Parang hindi abot ah.
Hindi nga.
Taas na. Finish na. Walang tukso. Yo.
Pantay na. Ang laki ng ka...
Awang? Ha?
Yan. Nilapat ko.
Ah. Uy. Tingnan natin ito. Para.
Oil fire. Na di magbago ating
Taas ko na sana.
Hmm.
Burak eh. Burak ang sabi yun.
Kakaisa pa lamang. Ako no.
Hmm.
Patanggal na lang yung sa may hagdan, patsian na lang.
Hagdan. Pero hindi nabibili.
Oo. Ay, grabe talaga. Hindi pa rin makakaano, dapat maghanap ka na lang ng katulong ng isa para maglinis.
Ah, hmm.
Ang plano, dadalhin na muna nila lahat sa Inaya.
Sa Philip natin lapad.
Sa Tacloban. Bago sa Kalala.
Yun ang bubong.
Hindi siya makakagawa niyan.
Hindi nga. Sabi niya sa Lunes. Hirap yan, kami pa.
Mm, mm. Kala ko na may inayos talaga eh.
So ayan mga katisoy, natapos na po yung ating uh, hanger cabinet po.
Sister Rene naman eh, sister.
So ayan po. Bali na isilan na rin po natin yung mga gilid po niyan.
Eh, tsaka yan ay future inaanak ko talaga
Ayan.
Di ba kung sasabay sa first year.
Pati ilalim po. So ito, ayan.
Ah, ganun sila.
So bali yung pinto po nito mga katisoy, ah, uh, medyo nagkamali po tayo at ating papalitan.
Katoliko yan, pero gusto niya, gusto niya na sister. Sabay, oo, sister.
Kinapos po. Ayan, ito po yung may box.
Gusto niya ng ganyan eh, gusto niya sana.
So open lang po yan. Ayan.
Para daw, kasi daw di ba ang ano doon sa Manila, yung, as, as, ano yan eh. Ano nga ba samahan yan? Neo-Catechumenate. Ah. Di ba pagka gayon eh, inilulubog talaga ang ano, gusto daw niya gayon ang binyag na.
So bali ito po yung ilalim. Ayan.
Sabi ko sa kanya, naku sister,
Wala na po siyang uh, division.
parang hindi ko pa yata alam kung ako'y makakapunta sa binyag niya nung gayon ang araw.
Ito po yung isa.
At kami naman pagka gayang Holy Week, eh meron ding mga lakad sa buhay namin.
Wala rin po division.
Ay basta. <coughs> Ninang daw ako.
So ayan, at natapos na tayo mga katisoy. At back to shop ulit tayo.
Ay doon ako hindi pa niya nakukuha nung nahingi pa.